May sakay mo ba yung tricycle dyan?
Meron. Basta may pipila dyan mamaya. Kasi marami namang dumadaan dyan. Oh, actually, eh, mas maganda dito ka nang maglakad kasi medyo malapit dito ang ano eh.
Oo.
Ayun.
Sige po. Ah, sige po, thank you po.
Aray ko! Pare, pare, hindi.
Hindi, hindi, prank lang yun, sir.
Ayoko nang gano'n. Hindi, sir, may prank, sir. Ano may camera nyo? Sir, camera nyo.
Hindi, prank lang yun, sir.
Kuya, kuya, mm. Excuse lang. Ah, saan po rin yung, ano, yung Hulugan Falls?
Ah, malayo-layo pa.
Saan banda? Di ba? Ano ba nang malayo-layo? Dire-diretso lang to?
O, diretso.
Surprise, motherfucker.
Pagdating mo sa dulo, kakaliwa ka.
Ah, okay. Ah, sige, sige. Malapit na lang din yun, mga ano.
Malayo-layo rin yun pag kalahating diretso.
Sige, sige, tsatsagain ka na lang. Thank you, thank you, thank you. <clears throat> Uy, ano nangyari sa'yo?
Yung upuan ko.
Oo.
Oh.
Wala naman sa akin.
Ay, kinuha mo yata.
Ayan, oh.
Oh.
Ayun. Kaya magandang tanghali po.
Ay, apo, ano po yun, sir?
Saan po ba yung ano, yung Hulugan Falls?
Ah, Hulugan Falls. Dito yun. Dito, papunta ho yun dito. Kaya lang, magsasakay ko kayong tricycle.
Sa Sa po yung ano, tricycle? May sakay mo ba yung tricycle dyan?
Ha? Meron. Basta may pipila dyan mamaya. Kasi marami namang dumadaan dyan. Oh, actually, eh, mas maganda dito ka nang maglakad kasi medyo malapit dito ang ano eh.
Oo. Okay po.
Malapit dito yung Hulugan Falls na pupuntahan nyo. Ayun.
Sige po. Ah, sige po, thank you po.
Aray ko!
No, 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 no.
Pare, parang nantitrip ka. Ba't mo tinanggal yung upuan ko dito, yung motor ko?
Ano motor?
Andito lang kanina yun eh.
Mukha ba na motor?
Hindi, nandito yung kanina, pero pinagtitripan mo ko eh. Alam mo, na, na ano ko.
Ayan yung motor, oh!
Ay, ito pala.
Boss, ilipat ko lang. Ilipat ko. Ang init dun eh.
Parang nagtitrip ka.
Boss, ilipat mo nga yung motor.
Ha?
Yan, tingnan mo, nadadamay ako sa kagaguhan nyo. Nagtatanong naman ako.
Ayun eh. Ha? Bakit? Ano ba problema mo? Kanina pa yun eh.
Yan, oh.
Ilipat ko lang, boss, yung motor, boss.
Yan.
Hindi, kanina pa nandito yan eh.
Sir, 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 sir.
May kausap ako eh.
Hindi, sir, prank lang, sir. May, may, Hindi, sir, sir.
Ha? Anong prank-prank ka?
Hindi, sir, sir.
Hindi.
Hindi.
Hindi, hindi, prank lang yun, sir.
Ayoko nang gano'n. Hindi.
Sir, may prank, sir.
Ano may camera nyo? Sir, camera nyo.
Sir, prank lang, sir.
Ha?
Hindi, prank lang yun, sir.
Kanina pa yan eh.
Sir, prank lang yun, sir, eh.
Prank yan.